Nauna na rin ako dun sa...
Kasi kanina yung statement mo parang like tinatawag mo sila mga superstar, eh nauna ka namang ano.
Oo nga, pero syempre, ah, masarap katrabaho yung mga sila, di ba? Dahil alam mo na seryoso sila sa trabaho nila, pinahalagaan nila, ini-improve yung mga sarili, yung pinaka-importante. Evolution ng mga ah, craft.
Dennis, paano yung naging dynamics niyo ni Alden habang ginagawa niyo yung mga intense scenes niyo?
Nagawa niyo na ba? Hindi.
May mga nagawa na kami eksena, um, intense na eksena, torture scene actually.
Oh, okey.
Um, yun, dun, dun ko nakita yung talagang dedication ni Alden dahil nasa isang location kami na parang pugon talaga, sobrang init. Talagang wala rin siyang reklamo kaya siguro talagang ah, lagi siyang blessed dahil sa sipag at sa effort na ginagawa niya bawat project.
Medyo naano ko sa'yo masyadong na-humble lang naman kanina when you said na when you said na, ah, you're working with the superstar, eh, you're the drama king nga of GMA.
Yun nga yung sinasabi ko sa kanya.
Well, um, hindi, syempre,
Ang dami mo nang nagawa, eh, ang dami mo nang napatunayan.
Oo, award na lang, eh, la ano ang laki ng lamang mo among them.
Marami.
well, hindi ganun yung tingin ko sa sarili ko eh. Um, ah, sobrang grounded ko na person. Tsaka, syempre, gusto natin maging humble palagi eh.
Mhm.
Pero Dennis, anong mas mahirap gawin? Yung bida o kontrabida?
Well, ngayon sa tingin ko yung kontrabida eh. Dahil katulad ng sinabi ko kanina, um, walang magiging effective na bida kung walang isang magpapahirap na kontrabida sa kanya, di ba? Dahil ah, dun, niya, dun siya talaga huhugot ng, ano eh, ng galit. So, eh, importante.
So, inaay mo talaga yung role na to kasi si Alden, sabi ni Alden sa Netflix press con, 10 years na to eh, na in-offer sa kanya.
Kailangan ba
Tapos, di ba? Totoo talaga yung 10 years na to?
Sobrang tagal na. Siguro hindi pa ito yung original na kwento nun.
Oo.
Nag-evolve na lang. Pero noon pa lang narinig ko na yung Pulang Araw. Noon pa lang sinasabi ko, sana maging part ako nito dahil alam ko malaking proyekto to.
Pero yung villain na talaga yung tina-target mo o hindi?
Hindi. Hindi. Hindi ko pa naiisip.
Ma-part ka lang, maging part ka lang.
Gusto ko lang maging part kahit anong role.
Mm, kahit anong role.
Pero mas maganda pa nung naging villain dahil ang alam ko talagang hinahanap na dito isang Japanese na artista. And parang nahihirapan sila talagang i-cast. Kaya yun, nagtataka ako. Ako yung kinuha nila pero siguro yun, naniniwala talaga sila sa akin. So, try natin.
So, handa ka na ba na maraming Pinoy na magagalit sa'yo ngayon?
Um,
Character.
Sa character.
handa na. Oo, handa na. Ah, syempre, ano yun eh. Ah, doon mo makikita kung gaano ka ka-effective, kung talagang ah, okay yung pagganap mo, kung maapektuhan sila, kung ah, ano yung mararamdaman nila kapag napanood nila yung mga eksena.
Dennis ba't sabi mo nahirapan kanina masyado sa rape scene? Eh, as an actor parang ang dami mo na nagawang role na sobrang kakaiba rin naman.
Siyempre ano eh, um, dahil first, uh, yun yung first, first ko rin gumawa ng
Maselan ba yun?
Ah, namang-rape ka talaga, okey.
rape scene and siyempre hindi lang basta eksena na gano'n, kundi ito yung mga ah, pinagdusahan ng mga ninuno natin, eh, di ba? Parang ang bigat lalo na gawin, recreate yung mga moments na yun na talagang mabibigat, na talagang nakaapekto rin sa mga pagkatao ng marami.
Mm. So, ok ah, go.
Pero anong preparation ng sa rape scene pag gano'n? Gaano ka ano, emotionally?
Nire-rehearse namin para siyang parang sayaw, kumbaga, kumbaga dito tayo so simula, tapos ilang beats after ng dialogue, lilipat tayo sa ganito, sa sahig na, tapos ganito, susuntukin kita, tapos gano'n.
Ah, okey.
Sa Bodabil
Talagang
Matagal siya.
mo nakilala yung character ni Sanya?
Mhm, yes, about it.
Ah.
Okey.
Matagal din, yung scene yung scene
Tagal, matagal.
Gaano katagal? Marami.
Um, siguro kasi isang habang eksena yun eh. Siguro almost mga mga kulang-kulang mga 5 hours.
Oh, tagal.
Ah, talaga yung scene lang na yun?
Mm.
Grabe.
Kasi mga ilang hog yun, parang
Pero willing kang ipa
Hmm.
apat, limang eksena magkakasunod.
Hindi naman nag hindi naman nagkasakitan? Dahil nag-rehearse naman kayo, eh, parang sayaw nga sabi.
Alam niyo may time na ano, kasi eksena tapos na yung rape scene. Tapos si Sanya nakahiga lang sa, sa ano. Kung kailan tapos na yung eksena, ang eksena niya lang, upo na lang siya sa sahig. Natusok siya ng ano, ng partible na nakausli na gano'n sa leg niya.
Oh. Oh, oh my.
Talagang bumaon. Sabi ko, ay, ano yun?
Ay sak ang sakit.
Doon ko nakita yung professionalism niya. Talagang parang hindi niya masyado ninda. Tinuloy niya pa rin yung eksena.
May blood.
Bakit may mga Tagalog na, na lines yung character?
Galing. Kasi po yung character ko, um, nag-aaral po siya dito sa Pilipinas.
Ah,
Kaya natuto siya ng wika ng mga Pilipino. At the same time, um, mataas po yung ranggo niya na Japanese officer. Uh, nakikipag-usap siya sa mga iba't ibang lahi. Kaya kailangan marunong siya mag-English. At the same time, yun, nag-Japanese.
Dennis maiba lang ako, kumusta ay, ah, nakita ko parang nag-groundbreaking kayo ni Jen ng inyong, ah, bagong bahay. Kasi alam ko nagpagawa din kayo sa may Tanay ba yun or somewhere?
Yung rest house at Tanay.
Oo, oo. So ngayon, ano naman 'to? Um.
Well, ito yung uh, dream family house namin. Finally.